Okay, topic po natin ngayon, mga pagkaing pantanggal ng bara sa puso, bara sa artery, sa ugat natin. Yan po, linya natin to bilang internist at cardiologist. Depende po kung anong ugat ang nagbabara. Katulad dito, barado to. Yan, oh, 70% barado, di ba? So, depende kung anong ugat nagbabara na doon ang sintomas, kung puso ba nagbabara. So, pag ang nagbabara na ugat ay ng artery sa puso, may chest pain yon, pwede may hingal. Pag nagbabara dito sa leeg, dito sa carotid o sa utak, pwede mahilo, pwede ma-stroke. Pag sa paa, nagbabara yung artery, peripheral artery disease yan, baka paglakad, masakit na sa paglakad. So, bukod sa mga tips natin, paano ba ito babawasan, di ba? Yung mga bara, meron tayong mga gamot. Gamot sa high blood, gamot sa diabetes, gamot sa cholesterol, yung mga statin, tigil sigarilyo, di ba? Tigil din sa alak, bawas stress. Tapos sa pagkain, napakahalaga. Ituturo ko yung 12 pagkain na mas healthy, na hindi nakakabara sa ugat. Baka makatulong pa magpaluwag dun sa mga ugat natin sa puso, sa utak, at sa paa. Number 1, favorite natin to, strawberries. Sa Baguio, ang daming strawberries eh. Dito lang medyo mahal. Ang strawberries po, ang daming fiber, vitamins, and minerals. Marami siyang antioxidant. Actually, may anti-cancer properties pa siya. Makikita nyo, hindi siya matamis eh. Pwede siya sa diabetic, pwede siya sa may high blood. Huwag nyo na lang lagyan ng sobra daming asukal o sobra daming condensed milk. Konting-konti lang. Hugasan nyo lang maigi. Napaka-healthy po. Presyo lang ang kalaban. Number 2, yung mga gulay tulad ng cruciferous vegetables, broccoli, cabbage, cauliflower. Yan, broccoli, cauliflower, cabbage. Nakabawas ng arterial calcification. Ibig sabihin, yung mga arteries natin, yung pagkakaroon ng calcium o pagtigas ng ugat, nababawasan niya. Maganda yan. So maganda to sa puso, maganda to sa iwas stroke. Yan po. Oh. Basta ganitong klase. May anti-cancer properties pa ang broccoli. Sama na rin natin yung ibang green leafy vegetables sa number 2 natin. Spinach, kangkong, alugbati. Ayan o. Bawas ang heart disease ng 15% dito. Pampataas pa ng dugo, di ba? Napakaganda. Bawas din sa cancer.
Diba? Pag vegetarian, halos lahat na. Bawas cancer, colon cancer, lahat po, napakaganda. Number 3, beans. Red beans, halo-halo, monggo, favorite natin monggo. Maganda kasi yung protina ng monggo galing sa vegetables. Kaysa kunin natin yung protina natin sa baboy, sa karne, sa taba, ay dito healthy protein. Tsaka huwag mag-alala kung may arthritis, di ba? Sabi na po yan ng mga rheumatologists, pwede kumain ng vegetable protein kasama ang munggo kahit may arthritis. Hindi po bawal yan. Maling paniniwala. Kasi pag hindi ito kakainin mo, ano kakainin mo? Puro taba, puro pork chop, puro inihaw. Eh di mas talo tayo lalo doon. Mas sasakit ang arthritis. Itong mga beans, pampababa ng bad cholesterol. Ito, may isang pag-aaral, yung kumakain ng 1 cup of beans, 1 serving every day, lowers bad cholesterol, pati sa blood pressure, pati sa diabetes, maganda to. Diba? Hindi kasi siya matamis eh. Number 4, sibuyas. Diba? Allium vegetable. Mga sibuyas, lower risk of death. Mas hindi namamatay sa sakit sa puso at stroke, yung madaming kumain ng sibuyas. Kasi ang ginagawa niya, ini-inhibit niya yung clumping ng platelets. Hindi nagdidikit-dikit masyado yung mga dugo natin, yung platelets natin. So, mas maganda. Hindi nagbubuo sa artery natin. Sama mo na rin, bukod sa sibuyas, luya. Ginger, pepper, chili, cinnamon, may tulong din. Number 5, ito, super healthy, lycopene. Maraming lycopene ang kamatis. Tomato juice, tomato sauce, kamatis lang mismo kainin natin, o ketchup, kamatis. Then, mataas sa lycopene, di ba? Bawas inflammation, pamamaga, pampataas ng good cholesterol, bawas ang risk for heart disease. Pag sinabay nyo daw ito sa olive oil, mas maganda pa ang benepisyo. Kamatis. Ha? Pag sa ketchup, medyo maraming salt ang ketchup eh. Huwag din marami. Pero ito pwede to. Number 6, isda. Okay? Bangus, salmon, sardines. Ang isda, fatty fish, mataas sa omega-3. Alam niyo naman ang mga omega-3 fats, di ba? Less nagdidikit yung mga dugo, di ba? Less nagbubuo. Maganda to sa blood pressure, sa cholesterol, maganda rin to. At nakita nila sa pag-aaral, ito almost 1,000 people, yung hindi kumakain ng isda, 13% barado yung carotid artery. Yung kumakain ng isda 2 times or more a week, 6% lang ang bara. So from 13, nabawasan sa 6, 7% less ang bara doon sa mga kumakain ng maraming isda.
Number 7, favorite natin to. Very healthy sa puso, sa utak, di ba? Pampaganda rin to. Pampakulay ng mukha natin, citrus fruits. Orange, lemon, dalandan, suha, pongkam, di ba? Ganda po, ang taas sa vitamin C, daming vitamins, minerals, antioxidants, flavonoids, di ba? Yan, oh, bawas bad cholesterol, bawas heart disease and stroke. Sobra healthy. Number 8, avocados. Actually, maraming fats ang avocados. Pero ang fats ng avocados, good fats. Hindi naman to chicharong bulaklak eh. Diba? Good fats to. Meron siyang, anong fat niya? Oleic acid. Maraming oleic acid, 6.5 grams per half avocado. Maganda po to pampababa ng bad cholesterol. Yan, oh. 16% less heart disease, 21% less heart attack. Number 9, Mediterranean diet. Ito alam to ng mga doktor, basta Mediterranean diet, ang daming pag-aaral na may benefit to, di ba? Ano ba Mediterranean na salad yan? No? Greek salad yan, no? Vegetable, beans, olives, nuts, olive oil po. Alam ko mahal ang olive oil, pero may pag-aaral talaga pag olive oil, less heart disease dahil sa polyphenol compounds. Pero kung ibang mantika natin, let's say coconut oil, pwede naman konti lang gamitin. Diba? Or mag-steam na lang ng mga gulay. Number 10, mani. Pag sinabi kong mani, hindi yung mani na prito, hindi yung mani na maraming asin. Pwedeng nilagang mani lang, di ba? Walang mantika, pwedeng kasoy lang, at mga isang dakot lang. Ganun lang karami bilang merienda. Healthy protein siya. Reduce bad cholesterol, maganda sa blood pressure, pampataas ng good cholesterol. Okay din sa diabetes, basta isang dakot lang. Number 11, maganda sa artery ng katawan, oatmeal. Oatmeal, oat bran. Alam niyo mga oatmeal, di ba ito? Lagyan niyo ng prutas. Saging, lagyan niyo ng strawberry. Ang oatmeal, bababa ng 10% ang cholesterol mo. So, pag cholesterol mo, 260 milligrams per DL minus, siguro mga 235 na lang ang cholesterol mo kung everyday kakain ka isa. Tingnan nyo sa pag-aaral, 716 people binigyan ng oat fiber everyday, mababa ang cholesterol at yung ibang mga inflammatory markers. Yung kumakain ng oat fiber, tingnan mo, mas hindi na ooperahan. Less revascularization. Anong ibig sabihin nito? Less heart bypass. Less angioplasty. So, hindi na binubuka yung dibdib, nakukuha na sa healthy foods. Diba? So, yung bara ay nababawasan.
Last, number 12, cacao, cocoa or dark chocolate. Hindi milk chocolate ah. Milk chocolate, walang ganong benefit. Yung dark chocolate na mapait, 70-80% cocoa yon, nakita nyo. Less stroke, heart disease, and diabetes. May polyphenol plant compounds. Ano ba to? Tablea. Increases nitric oxide production. Ibig sabihin, itong nitric oxide, isang chemical na nagpapabuka ng mga ugat sa katawan. So, yan po. So, more itong 12 foods ang healthy. Alam nyo naman yung mga hindi healthy, di ba? Yung masyadong mamantika, prito, di ba? Lechon, crispy pata, lahat ng gusto natin, inihaw na baboy, di ba? So, alam nyo naman, mas hindi healthy. Ito po, mas healthy. Okay? So, sana nakatulong to. Pag ito diet natin, wag din magpapakataba. Sabay na rin sigarilyo, alak, stress, tsaka tamang exercise. Wag magpapakataba. Gamutin ang diabetes at high blood para luminis at gumanda ang arteries natin. Yan. Para yung ganito kahit papano bumaba. Tapos kukonsulta tayo sa doktor natin para tuloy lang yung maintenance natin sa puso, sa utak. Pero pag ito ang diet nyo, mas mababawasan pa yung gamot ninyo. Baka hindi pa kayo maoperahan. Mas haba pa ang buhay natin. Salamat po.